Good morning, mga maring himantayon. So, kagigising ko lang, no? Nakauwi na kami galing sa aming holiday, 3 days holiday. Galing kami ng Puerto Galera. So, karating kami kagabi dito ng alas 6. Umalis kami doon ay ala 1. Yung Roro ang alis ay ala 1. So, nakarating kami dito sa bahay ng alas 6 ng gabi. So, ayun na nga. Pagod kami pareho kasi nag-ride lang naman kami ng motor. Dinala namin yung motor papuntang Puerto. So, kung magtatanong kung anong ginawa namin sa 4 na araw na pabalik-balik namin. So, next time na lang yun. So, yun na nga, kasi kagigising ko lang, na-miss ko yung aking mga halaman. Bumungad sa akin ngayong umaga, napakaganda. Ay, napakarami ng bunga. At hindi lang bunga, no, hinog na, ready na talaga siyang pitasin at kainin, ilagay sa salad. So, ayan, ipapakita ko sa inyo, no. I-flex natin. <laughs> So, nakaka-inlove talaga itong mga halaman ko. Pag umalis ako, hindi pa sila mga ready. Pag nabalik ako, parang ang saya-saya, mga hinog na sila. Ayan, no, guys, pakita. So, ayan, oh. Oh, hinog na. Oh, hindi sila nakakalaki gaano kasi nasa paso lang naman. Pero totoo yung mga buto nito, guys, ang lalaki talaga kasi binili ko to sa Lazada yung mga buto. Tapos yung iba dyan, yung mga ginagamit na binibili ko sa Stadium. Ayan. Ito talaga hindi to nalaki gawa sa pang-salad lang. Tomato salad yan. Ang dami niyang bunga. Ayan, mga hinog na. Pwede nang pitasin. So, yan. Dalawang pepper doon sa taas. Tapos ito, hinog na rin. Ayan. Madilim. Dalawa, ayan. So, ito pa. Hinog na. Ito yung pinaka, ano, malaki. Siguro mga ilang araw yan, hinog na din yan. Oh, may nahulog na nga. Ayun, oh. Nahulog. So, nung wala ako rito, minsan nakakalimutan ng anak ko diligan. Kaya, pagdating ko, lanta-lanta yung dahon. Ito yung inaabangan ko talaga, guys, sa lahat ng kamatis ko. Dahil ito eh, malalaki talaga to, parang isang kamao to. Kita nyo naman, oh, hindi pa siya hinog talaga, malaki na. Ito yung inaabangan ko. Kasi ang buto nito ay galing sa, ano, sa Manila. Yung as in ganon. Yung laman niya ay parang double sa normal na kamatis natin. So, ayan yung sibuyas ko. Tapos, meron pa dito. So, yan.
Ayan, oh. Hinog na siya. Pwede na siyang kainin. Ay! Pero ayoko muna siyang pitasin. So, ayun yung carrots ko. Ayan. Buhay na siya. Sana maano, lumaki talaga. Tapos meron pa dito. Ayan, ready na rin to. Red na siya. Ito naman ay nagtagal na to. Ito ay cauliflower. Kaso nga lang, kinain siya ng uod yung, ano ba tawag doon? Yung Bisaya ay ugbos. Ayan nga siya, oh. Kinain yung dito. Kaya hirap siyang bumalik yung dahon. Hindi ko alam kung magbibigay pa ba yan siya ng gulay or ewan. Ito mint pepper, mint leaves to. Ayan. So, ayan lang, guys. So, ready na yan kainin mamaya. Bye-bye!